Vlogger tong dalawa na to eh. Vlogger.
Hindi, kwento ko lang.
Hmm.
May tatlong lalaki, magkakaibigan, pumunta ng kagubatan. Yan. Na-play yan.
Oo.
Yung isa doon pinsan ko, si Pedro, si Juan, tsaka si Jose.
Mm.
Ayan. Pumunta ng kagubatan. Ay, yung mga putang ina, tanga-tanga, naligaw. Naligaw, no?
Lalo na si Pedro.
Oo. Oh.
Kasi, <laughs> pinsan mo.
Tanga.
<laughs>
<laughs> Tanga. Hindi. Nakasulubong nila matanda.
Ah.
Hindi, parang pinaglalaro nila yung matanda. Hindi nila alam yung pala yung ermitanyo.
Mm.
Hindi, pinagtawanan sila. Tanga-tanga nyo, sabi nga ng matanda. Hindi nagalit si Pedro. Oh, tanga.
Pinsan mo, palaway talaga yun, no?
Ah, <laughs> wala minsan ko yun.
<laughs>
Hindi. Sabi nila, sabi nung ano, kahit paikot-ikot, sabi ng matanda, kahit paikot-ikot kayo dito sa gubat na to, hindi kayo makakabalik sa
Siyudad.
lugar nyo.
Uh,
Ayun, ganun. Hindi. Sabi ni Pedro, palaway talaga si Pedro eh.
uh,
Putang ina, niloloko mo kami. Hindi kita niloloko. Sabi kayo nung ermitanyo. Pero may paraan dyan.
ano gagawin?
Anong paraan? Sundin niyo yung sasabihin ko. Sabi niya ganun. Ako makakatulong sa inyo. Dalan niyo ko ng prutas. Tapos, pag nagustuhan ko, makakaway kayo isa-isa. Dapat masarap.
Ah.
Hindi, sabi nung Jose, mabait yun.
Hindi ba? Paano mo mapasakyan?
Pwede yan. Sabi niya gano'n.
Paano mo sasarado ulit?
Sabi nung Jose, pwede yan. Madali lang yan. Gubat to eh. Meron. Hindi, hanap sila, hanap.
Pwede palabas.
Unang kumuha.
Siyempre, si Pedro, pasikat yun eh.
Ha?
Si Pedro.
Hindi, huli.
Ah, hindi. Huli ba si Pedro?
Hindi nahirapan si Pedro, nahirapan. Hindi nahirapan.
Kaya kung
Si Jose.
Si Jose, si Juan.
may nakatira sa kabila, magagalit.
Si Juan, una, pasikat.
Oh. Ano si Juan? Ano kinuha ni Juan?
Kinuha niya yung guyabano.
Ano, ayun.
Guyabano.
Oh.
Gawa siya, yung guyabano.
Oh, ayun.
Ito matamis, magugustuhan to na ermitanyo.
Oh.
Ano boss, may naglalakad.
Hindi niya sasabi.
Kaso mabigat. Eh, dapat tagtatatlo sila. Tagtatatlo.
Tanghali dyan, may naghuhugas plato.
Hindi, dala ni Juan yung ano, ay, meron na ako. Pupunta na ako doon. Tapos, wala ibang makita si, ano, si Jose.
Alis yun.
Si Pedro, di ba yung pinsan ko?
Ah.
Ano ba yung makita si Jose? Nakita niya, lansones lang.
Ah.
Pati ikaw, alis din eh.
Lansones lang dala niya. Ito, matamis. Ano to, gustong-gusto niya tayo ito. Tinikman niya, matamis.
Nung ito pa lang, tinayo ko to, yan dati.
Tapos, di, yung pinsan ko na, yabang.
Ayun, pinsan mo na.
May nakita siyang langka.
Eh.
Wala ibang prutas eh. Eh, jackfruit nga yung ano niyan, di ba? Yung English. Prutas to. Eh, prutas. Ito, kahit isa lang, yung ermitanyo nito, solve-solve na.
Eh.
Hindi ganun.
Talaga matindi si Pab, si ano ha?
Ay, Pedro.
Pedro ha?
Yeah. Ito na. Nakaganyan yung ano, yung ermitanyo.
Ermitanyo.
Naghihintay. Dumating na yung tatlo. Oh!
Sino na?
Nakuha niyo na yung pinakuha ko. Yes! Sabi ni ano, ni Pedro, yung pinsan ko.
Ah, puta na matindi.
Yes! Eto, solve-solve ka dito. Hindi ganun. <laughs> Iyabang agad. Oh, ikaw muna, Juan. Si Juan. Si Juan muna, lumapit. Oh, itong prutas na to, hindi ko kakainin to. May isang ano ko dito, may isang tawag dito, may isang tawag dyan, rules.
Ah.
Na pagka tumawa, mamamatay. Imposible yun, mamamatay. Hindi.
Si Juan.
Si Juan. Sabi ni Jose, di, si Juan muna, hindi, ikaw unang tinawag ko eh.
<laughs>
Eh, ano ba yung dala mo? Eh, guyabano. Guyabano. Eh, ito, masarap to. Yan. Hindi ko kakainin yan.
Alin?
Sabi nung ermitanyo, hindi ko kakainin yan.
Ermitanyo. Hindi kinumain.
Ano gagawin niyo po dito? Ipapasok ko sa puwet yan. Yung unang tumawa si Jose. Si Jose. Si Jose.
Patay.
Pero dala niya, lansones lang. Sakto na siya sa puwet.
Mahaba yung likod, no?
Bakit ka tumawa? Papatayin kita. Sabi niya. Eh kasi po, si Pedro dala langka. <laughs>
<laughs>
Langka yung dala. Paano kaya sa puwet yun?
Hindi na ako namatay. <laughs>
<laughs> Yung lansones dala. Putang ina.
Gago. Tangina mo.
Eh, tapos na.